The song.
<laughs>
<laughs>
Yes, Tito Boy!
Bago natin pag-usapan ng Hindi Magbabago.
Okay.
Babaero, paano? Paano mo nagawa yung kantang yun?
After, di ba, I was given the chance to sing Hindi Magbabago, never mo naman iniisip eh. When you're doing the song, hindi mo naman alam na mag-hit eh.
You wrote it.
I did.
You wrote the song.
Siguro iniisip ko na, eh, ang sinasabi naman na hindi naman totoo eh. Bababaero, di naman totoo. So, marami mga pagbibintang sa atin. I'm very sure makaka-relate yung mga nanonood sa atin na lagi silang pinagbibintangan ng babaero na hindi naman totoo. Di ba?
Defensive, ah.
Oh. Lalo, sila rin eh.
<laughs>
Nakangiti silang lahat. Ang tuwa. Oh. <laughs> May kakampi kayo dito.
Bababaero pero <laughs> bababaero pero hindi naman totoo.
<laughs> Hindi na naman totoo.
Ang musika nun, ikaw din?
Yes.
Galing mo?
Lahat naman ng songs ko, lahat ng mga kanta ko.
Letra at saka musika.
Opo, opo.
Oo.
Pagkatapos pina-rearrange po natin kay Homer Flores ang nag-arrange noon.
Of course, ang dakilang Homer Flores. Sige nga, do a couple of lines nga.
Kaya tanda, ready na kayo?
Go.
Ang daming babaero sa studio.
Ganda. Yung letra, sinasabi na hindi naman totoo na babaero ako, pero dumikit <laughs> yung title na babaero sa'yo.
Yun ang ginamit.
<laughs> Yun ang ginamit.
Yun ang ginamit na title.
Pero ang ganda, ganda ng letra, no?
Opo.
Oo.
Tapos na-inspire po ako. Kaya lahat, most of my songs sa mga albums, ako na po ang gumawa.
Ano to? Parang mga kwento mo?
<laughs> Hindi. Tito Boy.
Hindi, alam mo, ano ka,
Gumagawa lang ako, nakikita ko na namimitas lang ako, Tito.
namimitas ka lang ng iba't ibang kwento.
Namimitas. Opo.
Pero that's what made Taylor Swift. Ano ba kayo? Di ba? I mean, she literally just tells her story. Pero doon sa mga kanta mo, bahagi lamang ng mga kwento mo ay naranasan mo ang iba, ang ganda ng salitang yon, pinipitas mo sa mga karanasan ng mga kaibigan.
Correct, yes. Opo. Yes. <laughs> Hindi sinama yung sarili, no?
Hindi, di ba? <laughs> Hindi. Meron ka rin.
<laughs> Meron, meron, meron.
Meron ka rin.
No.
Ganda, ganda. Let's do fast talk, Randy.
Wow!
<laughs> We have 2 minutes to do this and our time begins now. Randy Santiago, babaero, barbero. Eye to eye, lips to lips.
Babaero! Lips to lips.
Long hair, short hair.
Short hair.
Lunch date, dinner date.
Lunch date to dinner date.
Golf, oh, golf, gold.
Golf.
Aktor, director.
Pareho.
Singing, hosting.
Pareho rin.
Paboritong ka-jamming.
Mga golf mates.
Paboritong ka-bonding.
Mga anak ko.
Paboritong ka-duet.
Yung mga guest ko ngayon, sila, basta sila,
Among your songs, your most favorite.
hindi magbabago.
The most personal.
Marami, marami akong ginawang ano eh.
The most difficult to sing.
Lahat naman pinapadali ko para makanta ko maigi.
Oo, hindi. May naging girlfriend na fan.
Ah, wala pa.
Oo, hindi. Nag-perform na lasing.
I never.
Oo, hindi. Mas pogi kay Raymart.
Hindi totoo yun.
<laughs> Oo, hindi.
<laughs> Ang laki ng katawan ni Raymart eh.
Mas mayaman kay Roel.
Ay, hindi totoo yung
Kanta ng buhay mo, anong title, Randy?
hindi magbabago.
Loyal husband or loving husband?
Pareho.
<laughs> Best father or best performer?
<laughs> Best father.
Your greatest achievement, Randy?
Yung mga anak ko na napapalaki ko na maayos.
Your proudest moment?
Yun lang siguro. So, maging graduate sila and everything. So, what,
Dasal para sa pamilya.
na wag silang alam mo naman ang mga nangyari sa akin, pero of course, dasal natin na hindi kami magkasakit.
Dasal para sa mundo.
Na wag na mag-away-away. Dumadami na masyado.
Lights on or lights off?
Lights on. <laughs> Wala na ako makita.
Happiness or chocolates?
<laughs> Happiness, chocolate?
Or chocolates?
Happiness with chocolates.
Best time for happiness with chocolates.
<laughs> Madaling araw, maybe.
Complete this. Hindi totoong
Babaero ako.
<laughs>
<laughs>